Good morning guys. Kagigising ko lang. Maliligo na tayo. Ang cute ng towels. Pa-towels nila guys. <laughs> Kagigising ko lang guys. It's 7:30 na yata. O 7:27. Magsi 7:30 na. So maliligo na ako. Naayos ko na rin yung hinigaan ko. Double, dalawa yan. Hey, shout out sa aking. Huwag ka nang banggitin. Tara guys, maligo muna tayo. At fresh na guys ang inyong lola. Hello guys! Nandito ako sa labas. Nagtapon ako ng basura. Tignan niyo yung liwanag. Medyo maliwanag pa. Nagtapon si Lola ng tubig. Nagtapon ako ng basura. Nahanap ko pa kung nasaan yung basurahan. Buti na lang nandyan si Meses. Thank you, Meses. Nakapagtapon na ako ng basura namin. Kahapon pa kasi yung basura namin, di ko pa natatapon. Hindi ko alam kung saan ko itatapon. So, ayun. Nahanap ko din finally. Ayan. Aakyat na ako. Tapon tayo ng basura. Ayun, may pa-mirror sila dyan. <laughs> Hello, self! Nakapajama. Papajama pa akong bumaba, no? Ayan. Let's go home. Dito na tayo sa loob. Ayan, success! Nakapagtapon na tayo ng basura. So, yun lang guys. For today, wala tayong masyadong ganap kasi mamaya ko na sasabihin kung bakit. <laughs> Kwentuhan na lang tayo mamaya sa aking end of the live. Charot. So, ayun na nga. Nandito na ako sa pintuan namin.
Ganito ang view dito guys sa tabi ng dagat kapag gabi.
Ang liwanag pa rin, hindi ba? Ang ganda ng dagat.
Ayan. Ang tawag nila dito ay Crozet Beach.
Oh, di ba? 9, ano na ito?
Crozet. Kung hindi ako nagkakamali, yun ang bigkas.
9 p.m. na ng gabi, guys.
Yan, ang ganda no? Ang ganda ng ano, ang ganda ng view pag gabi.
Ganito pa rin kaliwanag. Oh, di ba?
Ganyan ang nakikita ko guys pag ganitong gabi.
Pero malapit nang magtakip dilim.
Sa ngayon guys ay naghihintay ako na mag alas 10 kasi magpa-fireworks daw.
Tignan niyo yung dagat. So nice.
Ayan, papanoorin natin mamaya yung fireworks.
Maganda talaga dito sa Cannes.
Maganda daw yon sabi ni Lola.
Hello, Cannes!
Kaya maaga pa lang nandito na ako para hindi ko ma-miss yung mga fireworks na gagawin nila.
Wish ko lang makapunta ako sa dagat. Uwi ka na, Meses. Punta na tayo ng dagat.
Kasi first time ko, so excited ako. Kaya inagahan ko dito. Kanina pa ako kumain, kaya nandito na ako ngayon sa aming balcony.
Hinihintay ko yung fireworks, guys. Kasi sabi ni Lola may fireworks daw mamaya.
Iyan ang nakikita ko ngayon, ang ganda-ganda.
Kaya gusto kong makita yung fireworks na yon.
Diba? Magsasawa ang aking mga mata at magsasawa din kayo.
Kaya nandito ako ngayon sa balkon.
Sana magustuhan ninyo ang mga video na pinopost ko guys.
Inaabangan ko yung fireworks.
Kung ano yung mga pinopost kong mga video guys, yun yung mga napupuntahan namin at yun yung mga nakikita ko dito.
Ganda, no? Uy, bakit ganun?
It's my first time kaya hangang-hanga talaga ako. Kahit siguro hindi mo first time kasi nakakahanga naman talaga yung kanyang kagandahan. So maganda talaga siya. Marami ding nagsasabi na maganda nga talaga dito. Kaya ayan.
At ayan na nga guys, ito na yung time na manonood tayo ng fireworks. Ayan na yung mga fireworks. Kaka-start lang niya guys. Ayan. Sabay-sabay po nating panoorin.
Good morning guys. It's another day. Ano na ngayon? Wednesday. Magwo-walking kami ni Lola. Ayan, naka-ready na ako. Oops. Ayan. O, diba? Outfit walking. Dala ko pa yung aking sombrero. Okay, let's go guys. Magwo-walking na tayo. Mag-walking kami guys. Lapit kami sa dagat guys.
Itong view na ito guys, yung nadaanan namin ni Lola kanina nung nag-walking kami. Ayan. Ano din siya, hilera rin ito nung sa tapat ng aming tinitirhang bahay ngayon. Kahilera niya rin ito guys. Ayan, ganyan siya kaganda pag umaga naman ito guys. Kasi kaninang nag-walking kami ni Lola. Ayan, di ba ang ganda? Ang daming mga barko. Oh, di ba? First time ko
Guys.
So, ngayon naman guys, bibili tayo ng tinapay. Tapos na kami nag-walking ni Lola. Hinatid ko na siya sa bahay. And then, sabi niya, bibili daw ako ng tinapay. Baguette. Ito lang yung pambili ko guys. Oh. <laughs> 2 euro. May sukli pa ito. <coughs> May sukli pa ito. Kasi ang isang, yung long na bread is 1 euro and 30 cents lang siya. So may sukli pa tayo dito. 'Di ba? Ang tipid nila dito. Barya lang makabili ka na ng ano, ng tinapay. At hindi lang isang kainan yun. Dalawa na kaming kakain doon. So malapit na ako sa aking bilihan. And guys, dito na ako sa panaderya. Daming bumibili. Maghintay tayo kasi nakapila tayo. Ayan sila. Oh. Pila. Ang haba. Tingnan ninyo yung kanilang ano, mga tinapay. Fresh bake yan mga guys. Everyday fresh. Ang dami nilang baguette. Ayun yung bibilhin natin, yung mahabang tinapay dun sa taas. Nakikita nyo yon, mahabang tinapay. Ito yung mga paninda nila dito. Ayan pa guys, ang dami. Everyday fresh bake dito. Bilis maubos yung kanilang donut. Ay, hindi yung donut pala. Oh, yung palang donut doon. Okay, isa na lang. Ayan pa guys. Yun yung bibilhin natin. Baguette. At ito na guys, nakabili na ako. Ang haba oh. Uwi na ako ngayon. Pauwi na. Kabili na ako ng tinapay namin ni Lola. Diba? May, sabi ko sa inyo, may sukli pa yung 2 euro natin. No? Meron pa tayong 70 cents. <laughs> Kakatuwa dito, no? Ang tipid. Ang mumura ng mga bilihin. Yung coins mo, may mabibili na siya. <laughs> Hindi mo kailangan ng bills para bumili. Coins lang, sapat na. Andito na yung aming breakfast ni Lola. Kain na kami. Tapos lang naming mag-walking and then mag-breakfast naman. Pero hindi pa kami naliligo nito guys. <laughs> Mamaya pa kami maligo. Mga after ng breakfast siguro namin. So, yun lang muna for now.
For now guys, lalabas na naman ako. Bibili daw ako ng gamot, sabi ni Lola. Natapos, nakaligo na ako. Katatapos ko nga lang naligo at nakalimutan niya pala kahapon, kanina, nung pabili siya ng tinapay. Sabi niya nakalimutan niya daw akong sabihan na bibilhin ko yung gamot niya. Hindi nabili kahapon para sa kanyang mata. So ngayon, bibili tayo ng gamot. Ano lang din, malapit lang din. Let's go! <laughs> So, ayun na nga guys, nabili ko na yung gamot na pinapabili ni Lola. Ayan, uuwi na ako. Bilis lang. Kasi maano lang naman, malapit lang naman yung pharmacy dito. So, let's go home! Hindi na ako nag-video sa daan. Mainit. <laughs> Hello everyone! Nandito na naman ako sa labas. Mamamalengke naman ako ngayon. May dala akong basket. Lagyan ko ng aking mga bibilhin. Kala mo naman pagkadami-dami yung bibilhin ko, ano? Bibili lang naman ako ng tubig. At saka Kleenex. Then si Meses, nagpapabili ng itlog daw. Namimiss niya yung kanyang itlog. <laughs> At saka Pringles. Ewan ko lang kung makakakita ko ng Pringles dito mamaya. Ayan. Dito ako sa labas, naglalakad na. Mabilis, ay maano lang, malapit lang yung supermarket guys. Andiyan na yung supermarket. Casino. Mamalengke tayo. So, nandito na ako. Bilis lang, di ba? Nandito na yung ating bilihan. Ayan, dyan na sila. Mga prutas. Sa loob yung mga ibang mabibili. Dito na ako sa loob ng supermarket guys. Hanap ako ng tubig. Ay, Kleenex pa pala. Saan? Ayun. Yung taas naman ng Kleenex. <laughs> Wait lang guys.
Hello everyone! It's 9:42 na ng gabi. Umiinom ako ng hot chocolate. Ayan siya. Pero naging cold na siya kasi kanina pa to. So, yun na nga guys. Tapos na ang isang araw na naman.
Ganon-ganon lang. <laughs> Mga walang masyadong ganap. Maraming ganap kaso lang hindi ko na na-film. Kasi hindi ako makakuha ng video masyado kaninang nag-walking kami ni Lola. Kasi hindi ko siya maiwan. Gawa ng natatakot ako baka mag-trembling siya ba. Hindi na kasi siya strong. Oh. Para ano, mag-isa. Kaya kailangan ko siyang alalayan. Konti lang na video ko kanina nag-walking kami. So, yun lang guys for today's video. Sana magustuhan nyo na naman ang aking mga nakuhang video ngayong araw at kahapon. Bali, dalawang araw na ito guys kasi hindi ako nag-edit kahapon. Kasi konting-konti lang kahapon. So, naisipan kong pagsamahin na lang para mahaba-haba. No? So, yun lang guys. Thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. And God bless.